I'm certain that uh, no amounts have so far been released. Gusto nga natin tumulong sa tao pero nakakapagtaka naman at kinakatakutan ko, napakalaki ng amount eh, yung twenty-six point seven billion.
seven billion.
Ano kaya nadali rito? Yun ang nakakanervyos kasi may pagkukunan at pagkukunan yan. Kaya uh, eh, yun nga, maraming umaaray na department, narinig na natin D P W H, narinig na rin natin yung mga pension and gratuity na talagang uh, maraming nagreklamo, pati yung ten billion na inawas doon sa A F P M U P. Sana sapat pa uh, ang pera. Kasi kawawa naman ito. Ito yung mga nagtrabaho sa gobyerno pagkatagal-tagal. Ang lalaki ng awas, one hundred ten billion, ten billion. Ang sakit naman ito. Pag na-delay ito, eh ang tatanda na ng mga retirees natin.
Mhm.
Doon tayo natatakot.
So, may, uh, since naka-hold pa, ma'am, wala pang nare-release na fund for A K A P, wala pa kayo nakitang basis na mag-start ng inquiry?
Well, para sa akin kasi, ipaliwanag muna uh, kung ano ito. Eh sabi naman ng iba, expanded A K A P, eh, expanded A I C S. Sabi naman ng iba, uh, may rice giving program na parang uh, combination doon sa card.
Mhm.
Sabi naman ng iba, magiging uh, L G U ang beneficiary.
Nililito ba tayo?
Uh, I think until now, we are very, very unclear. Mm. So it's important to understand what it actually is. And uh, if it's a congressional initiative, ano ang partisipasyon ng Senado, if at all?
<laughs> Natanong niyo na, sir, ma'am, si uh, Finance Committee Chairman Sonny Angara regarding, natanong niyo na, ma'am?
Ano sabi ni... Yeah, tinatanong natin at ang sabi niya, it was a House insertion.
Mm. Okay, Mayan.
So that's the reason why I'm saying nga na siguro yung proseso natin ng pagbabudget kailangan ayusin talaga. Mm-hmm. Kasi halimbawa, eto nga yung uh, tinatawag natin bottoms-up budgeting. Nakasali yung N G O, civil society, uh, dapat isama na yan sa D B C C pa lamang. Kaya nag-file rin ako ng budget modernization at kung ano-ano pang mga uh, uh, mga batas para makatulong nga. Kasi nga may mga mm. butas dito sa sistema natin. Wala akong tinuturo, ah, wala akong sinisisi. Ang akin lamang, siguro yung mga N G O at stakeholders, ikonsulta na sa umpisa pa lamang.
Tapos, yung simultaneous hearing na ginagawa na by the Senate and the House para hindi tayo gahol sa panahon, tapos pirmahan na lang or mm.
Nahas.
kinukuha yung e-signature, eh, para matigil yung ganon, talaga i-diskusyon.
Mm.
Sinasuggest ko rin na yung vice chairman ng iba't ibang committee mag-usap na. Kung D S W D, kung COMELEC, kung saan. Walang singitan sa dulo, walang gulatan. Kasi nabubulaga na lang kami sa hulihan.
Mm.
Hindi naman tama yun. Sigurado rin naman ako na sila rin, di nila nabasa one by one.
Mm-hmm.
Kasi napakakapal nun at hindi mo naman pwedeng pakialaman lahat. So ang maganda sana, yung mga vice chairman magkonsultahan na ng maaga at yung dating ginagawa na wag mababawasan yung flagship projects ng pamahalaan. Katulad ng nangyari dito sa Public Works, na yung flagship projects under the foreign assisted, for the first time sa history ng ating uh, bansa, naging zero allocation sa budget. Mm. Ngayon, sigurado ako at nakita ko na nagwawala na yung Public Works at humihingi na kasi tinambak na lamang sa unprogrammed yung maintenance pati ng main highways katulad ng EDSA. So yung mga yan, sana siguro magkaroon ang ating Pangulo tulad ng LEDAC, ilagay doon lahat ng non-negotiable, yung talagang sobrang importante na project na hindi talaga pwedeng maalintala, hindi pwedeng bawasan, higit sa lahat, hindi pwedeng iasa sa savings at unprogrammed.
So, ma'am, yung gusto niyong reform sa budget making process, gusto niyo maipatupad na yan sa twenty twenty-five?
Well, hindi. Papag-usapan natin at uh, I'm sure na maraming suggestion. Alam ko naman uh, marami sa atin eh talagang gustong baguhin yung ibang sistema. Mismo si Senator Angara, mismo si Senator Chiz, lahat may suggestions dyan eh. Kasi alam naman natin, gahol sa panahon, pero at the same time, gusto natin that uh, we have a thorough and uh, um, and comprehensive understanding of uh, what enters the budget at wala nang uh, bulagaan sa bandang huli.
Okay, Mean.
Ma'am, I don't know if you've seen it already, pero may mga sponsored ad po sa YouTube.
I'm sorry?
I, I don't know if you've seen it already. May mga sponsored ad po sa YouTube against you about AKAP na sinasabing nagka-amnesia daw kayo and the ad almost two minutes saying sinungaling daw po kayo na hindi nyo alam yung about AKAP. Your, your comment and reaction about it.
Have you seen it, ma'am?
Yes, I've been told uh, that I'm being bashed uh, thoroughly by paid ads on YouTube, Facebook, and other platforms.
Mm-hmm.
Uh, Palagay ko naman napakaliwanag ng ah, statistics at ah, maipapakita naman natin yung D S W D four-piece budget. Ang tanging ginagawa ko, kasi kung minsan, madalas sabihin na natin, twenty twenty-one onwards, talagang hirap ang ah, D S W D na gastusin ang kanilang budget for four Ps. Kasi buma- nababawasan sila eh. Nababawasan, tapos naalintala pa yung listahan three. So, yun nga, kung bakit pa sila nag-a-ads para banatan ako,
Gumagastos, ha?
talagang gumagastos, sana gamitin na lang nila para sa ating mahihirap. Kung abalang-abala sila sa mahihirap at may pera silang extra, ipamigay na lang, wag na lang birahin ako ng birahin. Kasi ang liwaliwanag naman ng, ah, ng budget, wala naman dyan sikreto na pag hindi nagagastos, ang lagi kong kinakatakutan, mababawasan, ibabalik yung pera sa ating National Treasury. Higit pa doon, sa susunod na taon, iaawas na yung mga hindi nagastos. So, paliit ng paliit ng budget. Eh, ayokong ayokong mangyari sa D S W D yan. So, um, that's what I was always trying to prevent, that uh, D S W D will uh, have its budget complete and inherent, as opposed to its getting uh, diminished year on year because of the difficulties such as the closure of the schools, so yung educational assistance, such as COVID, making it impossible to uh, uh, find everyone, such as the incompletion of the Listahanan three. All these things got in the way of uh, so much of the implementation of the four Ps, and yet we found a way to salvage the budget of D S W D. Kung ako'y binabanatan, ewan ko na lang sa kanila.
Mm-hmm.
Talaga, patawarin na lang sila ng Panginoon.
Ma'am, ma'am, balikan ko lang yung kay Ate Sel kanina.
May follow up.
Kasi sinasabi ni Senator J V, siya rin daw po, nagigilty siya na sumasama siya sa pagdidistribute ng A I C S. We know, ma'am, that kayo rin po nagdidistribute. Do you, do you agree na dapat ah, wala nang politicians na kasama po sa pagdidistribute ng ayuda?
Sa palagay ko, hindi naman masama kasi unang-unang inaasahan yung ah, mga barangay kapitan, yung mga mayor. Talaga naman, ah, aasahan mo at aasahan yung mga lokal kasi kilala nila yung mga tao. At ah, yung M S W D, tutulong yan sa D S W D kasi walang kakayahan yung D S W D na mag-identify by themselves. So nagpapatulong rin sila sa barangay. Ang mahirap kapag nakikialam na at napopoliticize. Yun ang ibang usapan. At the end of the day, the final list, to me, is the most important and it should be finalized by the D S W D. To me, that's the most important.
Mm-mm. Ma'am, you don't see anything uh, wrong na ah, kasi sinasabi ni Senator J V, siya daw po, naiinggit.
Invite lang siya na maging present dun sa bigayan.
Tama, tama.
Ng mga L G Us.
Tama, kasi halimbawa ako kasi yung uh, ako yung chair na ako yung vice chair diyan sa D S W D budget. Nakukumbida ako sa mga O S C A, F S C A, yung mga senior citizen, na-invite ako. Eh natutuwa naman ako makita sila at saka importante sa akin eh dahil kailangan ko marinig sa kanila, natatanggap ba ninyo or may awas ba yan?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Imposible na hindi ako pupunta. Kailangan ko pumunta, kailangan ko marinig kung nai-implement ba properly. Ang pangit lang talaga pag pinakialaman ng listahan. Ibang usapan yon. Kasi pag pinulitika yan, ayan, nagkakaloko-loko na at nagkakaturuan. Noon, alam ko, kasi nung governor ako, iniiwasan ng D S W D na sabihin sa mga politiko.
Mm-hmm.
Ayaw nila talaga sabihin sa, miski sa barangay kapitan, miski sa mayor, miski sa akin ng gobernador, para hindi ma-politicize. Pero nung bandang huli, nahihirapan na rin sila kasi iilan lang naman sila. Eh, kailangan talaga nila magkonsulta at hanapin yung tao sa bara-barangay. So, ang ending, tulong-tulong na lang. Pero sa final listing, ano man ang isubmit at i-approve o ituro ng mga barangay kapitan, mayor, governor at iba pa, sa bandang huli, ang final list dapat nasa D S W D at wag na natin pakialaman. We just submit what we know and that's it.
Okay.
Ma'am, last na po. Ma'am, you don't worry na baka masabihan kayo na, ah, re-electionist, kasama sa nagdi-distribute ng mga A I C S?
Ang layo-layo pa ng eleksyon. Naku naman, sobra namang, uh, sobra namang uh, lapit na ng eleksyon, parang na-agitate tayo dahil uh, alam naman natin na napakarami kasing programa na lumalabas. Eh, ayoko naman na mauwi tayong lahat sa ayuda mentality. Uh, firstly, we come, become mendicant and dependent on a very unreliable source of income. And secondly, there's the dire threat that you are depriving those who truly need ayuda from receiving their fair share.
Ma'am, balikan ko yung paid ad laban sa inyo. May idea ka, ma'am, may idea ka ba sino yung nasa likod nun?
Oo nga.
And then may kinukonsider ka ba na legal action?
Eh, palagay ko siguro yung mga kwan, yung mga natatakot mawala yung sixty billion AKAP. Eh, hindi ko man kasalanan, sinumbong lang sa akin, di ba?
Pero may info ka, ma'am.
Hindi ko nga alam eh.
May info ko, ma'am, sino yung nasa likod niyan na gumagastos ng ads para lang i-bash ka.
Sa totoo lang wala, kasi mm.
Pero, mm.
dead ma.
<laughs> Pero may idea ka, ma'am.
Halatang halata naman paid ad, wala namang maniniwala, higit sa lahat, hindi naman nakakatuwa.
So, dead ma.
Ewan ko, may dating ba?
Nakaka- nakakainip, di ba?
Mm.
Kung sino man siya.
<laughs> Nandun ba sa ano? Sa lower house, ma'am? <laughs>
Di ko alam. Di ko alam. Ang dami naman nilang pera para gastusin sa ads.
Mm-hmm.
Eh, sana kung talagang abala sila sa mahihirap, doon na lang nila ibigay. Sa mga nalindol, nasunog, uh, na El Nino, at iba't iba pa.
Mm. Mm-hmm. Ma'am, tungkol dun sa simultaneous na midterm election at plebiscite sa twenty twenty-five, ang sabi ni uh, Commissioner Garcia, makakatipid ang government about thirteen billion pesos. So, uh, at least yung matitipid, ma'am, yun yung na-insert ba dun <laughs> sa, sa COMELEC?
Nakakatawa nga eh, kasi nung una, ang sabi, uh, bawal at uh, hindi kakayanin ng COMELEC yung uh, plebiscite sa susunod na taon, sa twenty twenty-five.
Oo. Pero,
Uh, tapos, nung isang araw, uh, medyo tumbling at naging okay na.
amenable na siya.
Uh, and the same case was used. Nakakatuwa kasi yung citation pareho eh, yung Occena, Occena ba yung pronunciation? O C C E N A versus COMELEC to justify na pwede and also to justify na hindi pwede. <laughs> Kaya nakakalito nga eh. Pero ang, uh, ang point is, uh, there's no prohibition from conducting a plebiscite at the same time as a uh, as an election.
Mm-hmm.
Ang sabi nga, naka-imprenta na daw yung mga forms ng election, ganyan. Eh, pwede naman ilagay as a rider question sa likuran.
Mm-hmm. Pero ma'am, ano yun? Ang pagbabago ng stand ba ng COMELEC dahil mismong si Pangulong Bongbong Marcos Junior doon sa meeting nyo last Monday, ma'am, di ba? Open siya o pabor siya na pagsabayin na?
Itanong mo sa COMELEC. Hindi ko alam, nalito ako sa kanila eh. Kasi nung una sabi, hindi kakayanin, dalawa na yung election sa twenty twenty-five, hindi na kaya yung plebiscite. Tapos sabi, hindi daw pwede na mag-plebiscite kasama nung uh, national election. Pero the other day, pwede na.
Mm-hmm. Pero ma'am, doon sa meeting nyo nga with the President, sinabi na Pangulo na okay sa kanya, pabor siya na simultaneous.
Di ko alam. Oo, yun ang balita ko. Pero, yun ang balita ko.
Nandun ka ba ba sa meeting, ma'am?
Pero after the signing kasi nung uh, uh, octogenarians, nonagenarians, eh, umalis na ako eh. Kasi akala ko mapipirmahan rin yung sa seaman.
Ah,
Eh, nasa BICAM ako noon.
oo.
Kaya medyo napahiya kami noon eh. Kasi sana sinabihan man lang uh, na hindi matutuloy.
Mm-hmm.
Pero last minute, buong ningning ng umapir lahat, ang nag-prayer pa si Acting Secretary Cacdac, yung pala pack up. Kakahiya nga eh, ano ba yun?
So ma'am, balik sa BICAM yung sa Seaman.
Yeah, ang balita ko, balik sa BICAM na syempre may duda rin tayo doon kasi bakit naging ganon? Di ba enrolled bill na? Pag enrolled bill, kailangan i-veto. Pero sabi nila, nagawa na daw yun eh. So, mm. I guess that's what they're gonna do. Uh, send it back and um, have another BICAM. It's uh, really curious because my understanding was domestic shipping was excluded. Yun ang pagkaintindi ko. Siyempre, hindi ka naman pwede maglagay ng C R or dorm sa bangka. Obvious ba? Mm-hmm. Kasi ang liliit naman noon, ano? Hindi naman kakayanin. Pero yung sa Roro at iba pa, eh, yun nga ang dinadaing nila. Pero hindi namin narinig. Kung maalala ninyo, yung mainit na usapin tungkol sa Seafarers Act ay yung escrow account. Araw-araw may rally dito nung panahon na yon.
Mhm.
At yun ang talagang tinutukan namin para makahanap ng compromise. Kasi alam natin na very, kaya nakakahiya sabihin, pero hindi maganda kasi yung reputasyon ng Pilipinas na meron tayong mga abogadong ambulance chaser na binibira talaga yung mga ship owner hanggat turn off na turn off na sila na ayaw na nila kumuha ng Pilipino kasi trouble lang daw. Eh kawawa naman tayo, dati number one tayo sa buong mundo, naging number five. So yun ang talagang trinabaho namin. Hindi namin alam na yun pala nagkaroon sa Cebu ng meeting kung saan yung mga Roro owners at yung iba pa eh nagdaing na hindi daw sila exempted. Eh hindi daw nila kakayanin yung international standards.
Mm.
Medyo nalilito ako kasi ang pagkaintindi ko, ang domestic shipping is not included and all fishing vessels are exempted.
Mhm.
Magiging labor code pa rin ang prevalent. Pero para maliwanag at uh, wala nang kaduda-duda, meron daw second BICAM for Section three na ang coverage eh talaga yung international lamang.
Mhm. Mhm. Ma'am, sponsor ka noong ah, panukalang abolition ng P S D B M.
Kaya, oo.
Pero, pero according to Senator uh, Sonny Angara, Finance Committee Chairman, hindi daw nila i-recommend yung abolition. Parang i-recommend lang nila, eh, streamline yung proseso ng P S D B M. Streamline lang daw yung proseso ng P S D B M.
Dalawa kasi yan eh, twin bills ko yan. Kasi sa totoo lang, parehong gawa-gawa ng tatay ko yan eh. <laughs> Kaya uh, natatawa nga ako.
Mm.
Yung P S D B M is an Ilocano move eh, to buy everything wholesale para makatipid.
Mm-hmm.
Pero ang nangyayari sa P S D B M, katulad ng D T I, P I T I C, naalala niyo yung P T I C?
Mm-hmm. Yes.
Pareho naging parkingan ng kung ano-anong pondo para lang hindi mag-revert to National Treasury yung iba't ibang ahensya, dyan nila pinapark yung pera nila at uh, sasabihin disburse na. Yung pala, Eight years, nine years, ang haba-haba na ng panahon, hindi pa nagagamit yung pera. Ano ba naman yon? So sabi ko, imbes na ituloy-tuloy pa itong dalawa, I know the reasons why they were set up. Yung D B M nga, like I said, para makabili ng wholesale. Kung puro coupon bond lang naman, o kaya yung mga carbon paper, dati uso pa yon, or fax paper, lahat yon ng mga thermal rolls, lahat yon bibilhin ng national, tapos ipak ikakalat. Pero sa ngayon, meron na tayong mga small, small item bidding eh, di ba?
Mm-hmm.
Meron na tayong proseso para sa munisipyo. Tapos kung minsan mas mura pa, i, uh, i-procure locally kasi wala nang shipping, wala nang installation. So, parang naisip ko, tanggalin na natin yung D B M na P S dahil nga um, it no longer serves its purpose. It might be counterproductive. But uh, I was listening to them. That's what they were saying. At uh, yung isa pa, yung D T I, yung P T I C, alam ko noon, ang nangyari dyan, nung nag-umpisa tayo to have uh, ties with the communist countries at that time, at the height of, at the time na patapos pa lang ang Cold War, hindi tayo makapag-trade directly kapag walang diplomatic ties. So, ang nangyayari, to be able to trade with uh, Russia, uh, with the Eastern Bloc, with China, with Cuba, in order to trade with them, ang ginawa, nagtatag ng P T I C.
Mm-hmm.
So on a government-to-government basis, nakakapag-trade tayo sa ibang bansa na hindi pa buo ang diplomatic ties para hindi magulo. So yun, yung uh, D T I, P T I C. Pero narinig naman natin kung anong kung ano-anong scam na naipasok dyan.
Mm. Mm-hmm.
At uh, naging bidang-bida yan dun sa Pharmally and SunWest and all those investigations regarding face masks and P P Es. So, I don't see the purpose na of uh, that uh, D T I P T I C because as a matter of fact, uh, we have full diplomatic uh, relations with so many of these countries with whom we trade. So it has outlived its usefulness in the same way that D B M P S has as well.
Eh, ma'am, paano yun? Amenable kayo doon sa plano ng department?
Eh, di ba, subject to vote naman yan. Kung ano yung boto, kung, uh, kung talagang uh, paninindigan pa nila yung D B M P S, eh, di wala tayong magagawa.
Ah.
Ang akin lamang, eh talagang kinakailangan tignan na yan at hindi na siya gawin kasangkapan para sa pagpaparking ng kung ano-anong pondo.
Pero ma'am, ano yung sentiment ng majority ng mga senator? Pabor sila sa abolition na ng P S D B M?
Hindi ko alam, pero alam ko nung mga investigasyon, lahat galit. Eh, syempre, nasasayang ang pera.
Mm.
Tinatago-tago sa kung saan. Halimbawa, may mga, may mga pondo noon, yung mga A F P, mga baril na kailangan na kailangan, di pa napoprocure. Kung saan-saan naglanding. Kaya nagugulat kami noon eh, kung bakit nangyayari yan.
Mm.
Nympha? Okay, Mav.
Uh, I think uh, there was also, uh, the other day, nandito si Ban Ki-moon. Medyo nakakatuwa naman na nangyari.
Uh-huh.
Nandito si Ban Ki-moon. So we are very happy and honored by that. Tapos uh, meron tayo noon yung um, marami-rami na rin ang napapasa natin. After twelve years, napasa yung Global Green na yun yung initiative ni Ban Ki-moon. At nakapagbigay na sila ng over ten million U S dollars in iba't ibang project.
G G I? May G G I.
Uh, I'll follow it up with the diversity of cultural expressions. It's a U N convention for preferential treatment for Filipino artists and creators. It will also allow us to access the International Fund for Cultural Diversity. At ito ay makakapagbigay ng upwards of a hundred thousand U S dollars sa ating mga artists.
Mm.
So, nineteen years na yan nag-iintay, ipasa na po natin. Uh, napasa rin natin yung Korea, yung social security sa Philippines and Korea. Maraming Pilipino kasi nagtatrabaho doon. Mm. Covered sila ng social security. Pag uwi, hindi na sila covered. At hindi na nila makuha yung pera. Eh, mas type nila nakukuha sa Incheon Airport or kung gusto nila na ituloy-tuloy sa S S S G S I S, eh, pumayag naman yung S S S. So maganda yon kasi walang mawawala. They can get uh, their uh, entire pension and the insurance, um, and they have the choice of collecting it here or in Korea. In uh, the other thing that we managed to pass was the uh, double taxation for uh, Brunei. Yung mga mm-hmm. Pilipino sa Brunei, marami pa rin nagtatrabaho dyan, para hindi sila natatax sa Pilipinas, natatax sa Brunei, at yung iba naman, hindi nagbabayad miski saan. So, mas maganda yung nagkakaliwanagan at maayos yung listahan ng magkabila. So, the uh, most important to my mind was our unanimous concurrence on the I L O one ninety, the Convention Concerning the Elimination of Violence and Harassment in the World of Work. So malaking bagay din to, and I think this will be very, very helpful uh, for our entire workforce. It's the first time that the term world of work is used mm-hmm. in any legislation, international or local, sa, para sa atin. First time natin nagamit yung world of work. Kasi sakop niyan lahat ng klaseng trabaho, hindi lang yung uh, nasa opisina o nasa pabrika. It includes interns, apprentices, yung may uh, training or nag-camp or uh, Pati na rin yung virtual work and commuting to and from work. Lahat yan sakop nitong world of work, hindi lang yung nasa opisina o pabrika. So malaking bagay din yan. I think uh, it will help us a great deal. So we passed that very quickly. So may good news naman kahit papano. Uh, inaantay ko ngayon yung natapos na dito sa Senate, sana maipasa na at it was transmitted to Malacanang on the twelfth of February. Ito yung New Passport Act.
Mm.
Uh, dahil lahat uh, namomroblema sa passport, ito yung uh, electronic one-stop shop na pinopropose natin for D F A. Kung maalala ninyo, yung ating Passport Act na uh, pinasa noon, eh wala pang machine-readable passport.
Naging ten years na. Yung ten years.
Eh ngayon, may machine-readable na, eh ba't pa natin pahihirapan yung O F W at saka yung senior citizens na nagre-renew?
Mm.
We can do it all online, we can do it digitally. Why do we compel them uh, to uh, make a personal appearance if it's merely for an application or a renewal? So persons with disability, pregnant women, minors age seven and below, solo parents, O F Ws, and of course, the compassionate issuance of passports. Ito yung emergency and exceptional cases. Alam naman natin, kapag uh, nagbabiyahe ka, halimbawa, tapos ninakawan ka or nawala mo yung passport mo, kailangan dediretso ka na sa Pilipinas, wala ka na magagawa. Bibigyan ka lang ng travel order, uuwi ka. Hindi na matutuloy yung conference mo o yung pag-aaral mo, kailangan umuwi ka na.
Mm.
So this will hopefully find a, a solution to that so that a passport or a working travel document can be issued to you overseas.
Ma'am, schedule na for signing the Presidente?
Hopefully, hopefully ma-approve na. Hindi ko alam. Uh, February twelve namin pinadala. Let's uh, hope na matuloy na yan. At uh, yung Seafarers Act. Kasi kung tutuusin na magkambal yan eh. Puro sa ating land-based and, uh, and sea, seafarers, sakop lahat ng uh, new Passport Act.
Uh, over, overseas
So that's the accomplishment so far of the foreign uh, relations.
Relations Committee. Okay, Mav.
Ma'am, ibang issue lang po, ma'am, kasi before nanawagan na kayo na stop yung Lotto Draws, nung yung Lotto Draws po.
I'm sorry?
Nung February twenty-seven, ma'am, nagkaroon na naman ng glitch na may nabola, tapos nahulog.
Nanawagan.
So parang umulit, tapos marami pong nananawagan na dapat ulitin na lang lahat kasi
Is this P C S O?
Oh, yung sa Lotto Draw.
Ay, yung lotto.
Di ba nanawagan kayo yung staff?
nag- nagka-glitch po kasi yung Lotto Draw kamakalawa lang, February twenty-seven.
Yun na nga eh, katakot-takot na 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 glitch ito sa P C S O. So talagang ah, kinakailangan tignan ng, ma, ng ah, maigi. Nag-aantay ako noon eh, kaya lang naudlot yung ah, P C S O hearing. Kung maalala niyo, nag-switch to PAGCOR yata. Eh naghihintay ako, marami akong tanong. Ah, mukhang ah, may hindi sumipot daw na testigo. Pero unang-una yung kontrata nila napakalabo nung, ah, nung, ah, nung ah, provider. Tapos hindi inaprubahan ng G O C Cs. Ah, di pwede yung ganon. Masagwa yung ganyan. Dapat tigilan na yung ganyan.
Mhm.
At ah, kinakailangan, hanggat hindi na solve lahat yan, tigilan muna. Eh yung sinasabi nila na kailangan na ibalik na muna from start ano, at ulitin. Eh, if that's uh, possible, I think that's the only way to resolve it. Ah, mahirap yung nawawala yung tiwala ng tao sa lottery. Mas lalong mahirap yung nakakalimutan ng mga pasimuno na yung pangalan nila eh charity. Dapat ibalik natin yung charity. Ano ba yung mga charitable works na kinakailangan gawin? Wag na yung ah, mga kontratang may anomalya, yung mga software na laging nagkakaglitch, at saka yung mga mahiwagang algorithm na parating ending nine. Ba't ganun?
Ma'am, okay, ma'am, may meron ka pa follow-up?
Opo. Ma'am, uh, meron pong nananawagan naman na dapat entire draw naka-livestream lahat. Kasi po yung livestream ng P C S O, medyo may putol-putol. So, do you share the same sentiment na dapat the whole thing, dire-diretso po dapat pinapakita?
Oo, dapat pakita lahat. Wala namang problema doon. I-livestream na lang lahat at wag sintu-sintu na livestream.